Brother ni Kimmy na si William Chiu. Ito agad ang sinabi matapos malaman na dalawa pala ang nanliligaw sa kapatid. Ekis at walang tiwala. Kay Paulo Avelino lang approve ito. Hindi natin masisisi ang pamilya ng aktres kung bakit kay Paulo lang nagtitiwala. Simula kasi na maging magkatambal, never niya iniwan sa ere. Palagi din sinasama ni Paulo sa mga ilang routine niya. Isa na roon ang pag-workout. Minahal ng sobra. Marami rin naging kaibigan si Kimmy. Ilan dito ay mga friends ni Paulo Avelino ng mga non-showbiz. Ayon nga sa mga komento, walang laban ang mga manliligaw ni Kim dyan. Si Paulo lang ang bukod tangi na nagpakita ng malasakit at pag-aalaga sa aktres. Siyempre, kahit sinong pamilya, tatanggapin ka kung ganyang kabait, di ba? Madami man ang paninira kay Paulo, mas nakita ang pagiging seryoso at malaking respeto off-cam. Yung taping nga daw ng The Alibi series, kung saan nasayaw sa pole dance si Kimmy, hindi daw sabay na tinaping yon with Paulo Avelino. Ganyan kalaki ang pagmamahal at respeto. Ayaw niyang nababastos ang Chinita Princess. Kaya yung mga nagsasabing peperahan at gagamitin lang ni Kimmy o si Kimmy, nagkakamali kayo. Never mangyayari iyon. Forever ang KimPau. Sa magandang ginagawa ni Paulo Avelino since Linlang hanggang sa kasalukuyan, negatibo pa rin ang sinasabi ng mga bashers sa kanya. Kapag inggit, pikit na lang.